Magandang araw o gabi, mga kahiwaga. Sa episode na ito, ibabahagi ko ang isang nakakakilabot na kwento mula kay Juan, isang taga-Batangas na may karanasan sa puno ng balete sa kanilang likod bahay. Tunay bang tahanan ito ng mga engkanto? Alamin ang buong kwento at ihanda ang sarili sa hiwaga at sindak ng gabi. Ako po si Juan. Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa Batangas. Sa likod ng bahay namin, may isang napakalaking puno ng balete. Sabi ng lola ko, napakatanda na raw ng punong iyon at tirahan ng mga engkanto. Mula pagkabata, mahigpit ang bilin niya na wag na wag maglaro malapit doon, lalo na kapag gumagabi. Pero syempre, bilang bata, hindi ko ito sinunod. Minsan, habang naglalaro ako kasama ang mga pinsan ko malapit sa puno, napansin namin ang malamig na simoy ng hangin kahit napakainit ng araw. Sa gitna ng aming laro, narinig namin ang mahinang pagtawa, parang boses ng bata. Tumigil kami, nagkatinginan at mabilis na tumakbo pabalik sa bahay. Isang gabi, naiwan ko ang tsinelas ko sa banyo sa labas. Walang ilaw sa likod bahay. Pero kailangan ko itong kunin habang naglalakad ako papunta roon. Bilang parang tumahimik ang lahat. Wala akong marinig kundi ang tunog ng sarili kong mga hakbang. Nang makarating ako sa banyo, napansin kong parang may malamig na hangin na humaplos sa batok ko. Paglingon ko, nakita ko ang anino ng isang babae sa ilalim ng balete. Hindi ko makita ang mukha niya, pero ang itsura niya ay parang lumulutang. Natulala ako sa takot hanggang sa narinig ko ang lola ko na tinatawag ako. Mabilis akong tumakbo pabalik ng bahay. Kinabukasan, ikinuwento ko ito sa lola ko. Sabi niya, baka nasaktan ko raw ang mga engkanto. Kailangan nating mag-alay. Naglagay kami ng bulaklak, kanin at kandila sa ilalim ng puno. Pagkatapos noon, parang nawala ang bigat sa pakiramdam ko. Hanggang ngayon, nanatili ang balete sa likod ng bahay namin. Hindi na ako pumunta doon tuwing gabi, pero naramdaman ko pa rin ang presensya ng kung anumang nakatira roon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento.
Ito ang kwento ni Juan, isang patunay na may mga lugar na dapat nating igalang at iwasan. Lagi nating tandaan, ang hiwaga at sindak ng gabi ay maaring nasa paligid lamang natin. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng kababalaghan. Salamat sa panonood, mga kahiwaga.